Diver na ito sa ilalim ng karagatan. At mayroon ding isang dambuhalang isda na nasa kanyang harapan na para bang ang tagal na nilang magkaibigan.
Laki ng isda.
Sa galawan pa lang ng kanyang mga kamay, naiintindihan na siya ng dambuhalang isda na ito.
Oo nga, no? Galing.
Kabaliktaran ito mga guys sa nakikita natin sa pangkaraniwang isda na pag nakakita ng tao sa ilalim ng dagat, karipas na talaga ito ng takbo.
Oo nga.
Takot talaga ang pangkaraniwang isda sa mga tao. Pero kabaliktaran ito mga guys, kung sadyang alam lang ng taong ito ang lingwahe ng isang isda na kaya na niyang makipag-usap sa mga dambuhalang isda sa ilalim ng karagatan. Kasi kung makikita mo dito mga guys, napapasunod niya ang dambuhalang isda na ito.
Laki, oh.
Nakikinig sa kanya at nahahawakan pa niya. Nakita niyo mga guys, nahawakan pa niya. Walang takot ang isda na ito. So, nangangahulugan na may lingwahe talaga ang isda na alam na ng taong ito.
Sarap siguro gawin biso.
So, ang galing, di ba? Idol, panalo ka talaga. Sana, idol, next time, ipakita mo naman. Rumpi naman ang kausapin mo, idol.